Good morning mga kuante, maayong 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 morning! Another day, Martes na naman. Mamaya meron, papunta na naman kami doon sa ano, sa anong tawag doon, sa swimming class. Mm, nakakapagod pala magnood doon, ay, na, mainit kasi. Tsaka, ayun mga kuante. Hindi ko alam kung kailan ito matatapos yung ano ni... Gusto ko marunong na yan sila para makaundang na kayo magpunta doon. Marami akong gagawin ba? Mm, yung asawa ko, kung sabi niya, kung marunong daw akong magmaneho, ako na lang daw magpunta doon. Bakit daw ako hindi pa marunong mag ano? Uh, tama daw ako mag, ano, magtuon. Maraming kasi akong gagawin mga kuante. Mas importante kasi sa akin kumita ng pera. <laughs> Bitaw dito sa Amerika mga kuante, kailangan talaga marunong ka talaga magmaneho dito. Ako, mag almost four years na ako dito, hindi pa rin ako marunong kasi hindi man ako magtuon. Mm. May libro mga kuante, hindi ako nagtuon. Sana yung libro dito? Ayan. Ito yung libro. Kailangan tong memorize mo kasi mag-exam ka man bago ka mag ano, practice driving. Ganyan dito mga kuante, organize talaga kay kailangan kang mag kasi either doon ka sa online mag mag-exam or sa personal kang pupunta doon ta, sa anong tawag doon. Kung sa Pilipinas pa L T O, dito hindi ko alam kung anong tawag, nakalimutan ko. Na Florida's Driver's License Handbook. Mm. Nagtuntuon ako dito dati. Pero ay na nakaano man uy kana bitong marami din akong iniisip, ganun ba? Magsugod na ako nito eh kay sabi ng asawa ko paano kung may mangyari daw sa kanya tas ako hindi marunong magmaneho, paano yung mga batang eskwela daw. Tama naman siya talaga mga kuante. Ako lang talaga, tapulan ba? Tapulan mag ano, mag-study. So ngayon mga kuante, eh, ano natin? Ano tawag doon ay? Uh, mag-evaluate tayo sa mga ano, mga labidabs natin. Sino ba yung anong aanuhin natin ngayon? So start na tayo mga kuante kay maglaba pa ako, mga ang dami kong labahin sa backyard. Ay, backyard. Dito lang ako sa kuan maglaba sa bathroom kay mainit sa backyard. Uy, init dito mga kuante. Oh my gosh, magpunta ka sa labas, alingaang di, hindi mo masabot ang ang tawag ani, ang weather. Kasi ano siya, alingaang nga murag ambot kung mag-standby ka sa gawas, magkasakit ka. Mm, kaya hindi hindi ako masyadong ano doon sa ano labas. Dito lang ako sa loob. Dati mag ano ako ng aking puputusin sa backyard. Ah, dinadala ko dito sa loob. Dito ko na puputusin. Ah, naka-A C man kasi dito sa loob. Central A C. Ang bayarin na naman. Oh, ang laki. May bahay pa doon. Babayaran. Dito, bayaran din. Dalawa kasi bahay. Pero doon sa kabila, rental properties naman din kasi yun. Mm, so, yun. Doon naman naman kinukuha yung pangbayad sa kuryente at saka tubig.
So yun lang mga kuante, kami kasi nagbabayad sa uh, tubig at saka kuryente kasi room lang naman ang pinarintahan namin, <laughs> hindi man ang buong bahay. So ano, tatlo o, o tatlo sila doon. Hmm. Mga mga tenant doon sa kabilang bahay. So ngayon mga ante, without further ado, sugod na tayo. Okay, let's go.
Alright mga kuanti, titistingan natin itong bahay ni Rina Abaw Rementiso. Titingnan natin bahay niya. Okay, bahay ni Rina, may four hundred forty-two followers. Okay, next time, sa next batch ko na gustong mapapadalhan, ang requirements ko po ay at least two K yung followers or more than two K. Okay? Yun ang ano, next uh, batch na mapapadalhan ko ng package. Sa gustong mapapadalhan, yun ang requirements ko, at least two K or more than two K yung followers. So, yun, titingnan natin. So, yan, um, ay, may share siya dito. Ayan. Okay. Ang dami niya share. Okay. Hmm. Share din to si Rina, ah, no? Kamukhaan ko lang ang nandito. Ano pa to? Yan, Rina Me. Ayan. Okay. At si Rian din. I-check ko din si Rian. Okay, tingnan natin bahay ni Rian. Pamilya lang naman din sila. Tingnan natin. Ayan. Loading yung cellphone. Okay, share din siya. Iisa lang, i- ano lang kayo ha. May partner kasi kayo mga, uh, um, hindi naman ako majaman. Majirap naman ako. Kaya share lang yung ano din sa inyo. May ka, may ka-share din kayo mga, ay mga, ah, uh, okay. Marami siyang share dito. Ayan. Okay. Okay. Si Antonio. Meron din oh. May nakikita parang si Rina din na to ang uh, gumagamit nito. Mm, okay. Antonio Dueño. Nakasi option si Antonio Dueño. Bakit ka kasi nakasi option? Pero doon sa isang account ko, yung Janilyn Dueño, friends kasi kami doon. Kaya nakikita ko yung mga share nila. Ayan. Pamilya din naman yun sila. At saka ano, kapatid ko to. Wala kasing libre ngayon, chares. Kaya kung gusto nyo ng balikbayan o gusto nyo ng box, kailangan din gumag ano, gawin nyo rin yung uh, what's supposed to do. Ah, sorry, what's supposed to do. Kasi din din biro ang aking pagpamingwit dito mga kuante. So yun mga kuante, ang ating kuan, mukha ni Clarice ang nakita ko dito. <laughs> So yun ang ating first last batch. Mamaya ko na i- i-reveal yung isa, mga kuante. Kasi busy pa si Kuante Tots. Okay, alright, yun lang.
So yun lang mga kuante ang last first person. Mamaya oh, baka may araw pa bukas oh. Bukas na naman ang ano ko, basta kay <laughs> hindi talaga maiwasan yung kamukhaan ko ba nang yung kamay ko, hindi, ang likot-likot na kung hindi manghimuta, manghimugmo. <laughs> <laughs> So yun mga kuante, ah, bukas ko na i-reveal yung ano ko, um, ah, anong tawag doon? Pangalawa sa last batch ko. So, um, hoping, sana marami, marami meron pa naman ako ipapadala. Mamamasura, ay mamamasura, mamingwit pa naman ako mga kuante. Sa second batch na aking mapadalhan, ang requirements ko mga kuante is at least two K or more than two K yung followers at ano pa, um, kailangan nakapublic yung account. Kasi pag naka, hindi nakapublic na kasi option, hindi ko makikita yung mga activities sa inyong mga account. Makikita ko lang doon is yung updated profile, mga ganun lang makikita ko. Huwag yung ilagay sa friends of friends, ilagay nyo talaga sa public. Everyone, ilagay nyo, punta kayo sa settings, i-change nyo doon. Or mag-tutorial kayo, manood kayo sa YouTube, meron doon tutorial kung naka, hin, kung aksidente na na ano yung ano ninyo, uh, account ninyo na, na, na private. So yun mga kuante ang aking kuan. So mamaya ko na naman i-reveal yung ano, maglaba pa ako. Busy pa si Kuante Touch ninyo eh. Mm. So marami akong atimanon talaga mga kuante. Meron sa backyard, meron sa kwarto ni Gabi. Hindi pa rin ako natapos. Kasi hindi talaga siya biro matapos kaagad-agad ang aking mga trubike galore kasi puputusin ko man siya mga kuante, tapos lalagyan ko ng price. So, makuti talaga. Kailangan ko talaga siyang putusin kasi maalikabok doon sa aming canopy tent. Doon ko kasi bin, nilalagay ang aking mga binibenta. Mm, kasi kuan ba? At saka puno na, puno na rin doon. Kailangan ko talagang i- i-arrange ng anong tawag doon, masiksikan para mas maigo sila tanan. So yun mga kuante. Mm, yun lang ang, ang ano, mamaya na ang isa kasi busy pa si Kuante Tats, Ginoo ko. Akala nyo madali ang buhay dito, hindi po madali <laughs> mga kuante. Kulang-kulang po talaga sa tulog. Pero okay lang yun kasi minsan naman natutulog naman ako, wala kasing boss, tayo ang boss sa sarili nating oras, so hindi naman tayo nagtatrabaho, walang nag-ano sa atin. So yan ang kagandahan pag ano ka, nasa bahay ka na wala kang, hindi ka nagtatrabaho, hindi ka ma, ma ano ng umaga, magising ng umaga. Mm, punta ka sa trabaho mo, working site mo, uwi ka. Maganda naman nun kung sanay ka na, pero kung ikaw ang nagmamanage sa sarili mong oras, hindi rin nakakapagod kasi alam mo ikaw yung nagmamanage ba. Mm, walang nagmandar sa imo ha. Ang nakakapagod lang kasi yung meron kang boss. Kasi iniisip mo pa lang, ah, ano na naman yun. Mm, alam niyo na. Ang kagandahan lang din sa magtatrabaho ka, lalo-lalo nagkuan kasi yung pensyon ba or yung insu, ah, dili, monthly retirement nimo may makukuha ka, lalong-lalo na kung may ano kasi dito yung anong tawag doon? Paano ba i-explain? Hindi ko masyadong alam pero ang naintindihan ko, pag magtrabaho ka dito, syempre kung na, na na-meet mo yung requirements, yung working hours, pag nagre-retiro ka na, meron kang makukuha monthly sa government. Mm. At least one thousand something dollars. Mga ano siguro yun, mga seventy thousand yata per month. Mm, monthly yan ha. Basta nakamit mo yung ano, na-meet mo yung requirements ng pagtatrabaho mo sa working hours. Yung, yun ang ano sa asawa ko, meron siyang, meron siyang ano, meron siyang makukuha sa gobyerno dito. Mm. Yan ang kagandahan. Pero kung nagtatrabaho ka sa sarili mong oras, wala ka nagtrabaho sa kumpanya or gobyerno, wala, wala kang ma- ang, ang gawin mo na lang is magtipid ka na lang <clears throat> uh, kada buwan. Tapos yun ang magiging ano mo, uh, ano bang tawag, savings mo, yun magiging re, um, retirement ano mo. So yun lang mga kuante, haba-haba na sinasabi ko, wala naman akong naintindihan sa sinasabi ko.